So, ayun. Yung ang cyst pala is come and go. Come and go, it means pwede siyang mawala lang, pwedeng babalik, depende sa hormones, depende sa kung yung time na may period ka and everything, ganun. So, sa akin, halos wala siyang makitang cyst kanina sa mga lump ko. Although, yung isa for fibroadomina, I'll check in the paper. Fibroadomina yata yung sinabi. <laughs> Sorry. Saan na yun? Yeah. Fibroadomina, adenoma. Fibroadenoma. Yung fibroadenoma daw is ano yun, sa hormones ko yun. Hindi, benign siya. So, nothing to worry. 100% na hindi siya cancer. So, ayun. Pwede siyang ipaalis kasi may tendency talaga siyang mas ano siya, yung, excuse me, yung mas lumaki ba? Let's say, after 6 months or 1 year, pwede siyang lumaki, pwede din na hindi. So, yung sa akin is lumaki siya. Pero, no, nagkakwentuhan kami nung, ano, nung, nakalimutan ko yung name yun, yung Pilipina doon sa clinic. And then, sabi niya sa akin, pwede siyang alisin, pwede siyang i-drain, or yung cyst, kung talagang hindi mo na kayang i-handle yung pain, pwede siyang i-drain, pwede siyang tanggalin. Kasi sabi ko, why not ipatanggal ko na lang yung breast ko, yung dalawa, kasi hindi na ako maghihintay kung in the future, in the next few years, paano kung hindi na siya benign, di ba? So, sabi ng babae sa akin, wag mo na hintayin mo yung kung ano sasabihin ni Doktora Vanessa. So, ayun, di sabi ko okay. So, after ko nun, medyo relax ako nung nandun ako sa ultrasound. Hindi ako masyadong na-stress kasi, ano, nagkukwentuhan kami sa lahat-lahat, ganyan. Pilipinas, syempre. Tapos yun, pagkatapos nun, pinapunta na ako dun sa parang lounge nila. And then after few minutes, andun na, lumabas na si Dr. Vanessa Hipolito. Kasi siya yung Filipina na doctor talagang matagal na nag-invite sa akin dyan. And she's specialist sa breast talaga. Breast specialist siya. Tapos, ayun, kumustahan kami and then she told me na, yun nga, 100% we're sure na hindi talaga cancer. And then, it's like that talaga yung fibro Nema. Yun lang talaga yung ano ko. And then, for now, yung advice niya sa akin, kung talagang hindi ka comfortable or ano ba, yung bang talagang gusto-gusto mo siya tanggalin, we can do it. We can remove it. Just go back to your GP and ask for a referral again, and then punta ako sa clinic niya, and then yun, tatanggalin talaga siya. Tapos, but I asked her, sabi ko, what do you recommend? Ano yung, what can you advise for me at this time? Do you really advise na ipa-remove ko siya sa ngayon na, or do you want me to wait for a few months or something? So, siya pinag-decide ko. Sabi niya, at this point, ano daw muna, leave it like that. Leave it kung ano yung ganitong size, and then I can always come back. Let's say next year or after 6 months, magbalik ako sa kanya for another check. Tapos kung lumaki na naman siya, dun na. Talagang they have to remove it. They have to, ano, yung, ano lang, mild, ano lang naman siya, hindi naman siya yung talagang surgery. So, kailangan alisin na. Di sabi ko, sige, I'll wait for, ano, maybe 6 months. Mag-visit ulit ako sa kanya. And then, mag, ano ako, or a year. Saka na ako mag-decide na ipapa-remove ko siya. So, pumunta ako sa clinic niya kanina, sa Cottesloe yun. So, Women's and Breast ano, Imaging kay ano, Dr. Vanessa Hipolito. Ito yung, ano, ilalagay ko sa, ano yung, ano niya, yung details niya. Ayan. Tapos,